Madali lang to mga lods. Tara, gawin natin. Let's go.
Gawa lang po tayo ng video katulad ng pinagagawa ng mukhang taong yan. Kunwaring may hawak ng bola tapos sinipa, tapos takbo, kunyaring may humahabol sa mukhang taong yan. Mag-umpisa na po tayo. Balik lang po tayo dyan sa harap. Tapos po piliin po natin yung overlay. Tapos add overlay. Kuha po tayo ng bola sa ating gallery. Dapat may nakaabang na po kayo dyan. Yung bolang may green screen. Then piliin po natin yung add sa baba. Kapag na-add na po natin, hindi pa po tayo tapos dyan. Kung napapansin nyo po, merong black sa magkabilang dulo o yung sa taas o sa baba. Tatanggalin po natin yan. Focus po tayo sa baba, hanapin lang po natin yung transport. Tapos po, piliin po natin yung resize. Then, i-hold lang po natin yung green screen na yan. I-zoom lang po natin. Tapos po, piliin po natin yung check sa taas. Then, stay pa rin po tayo dyan. Tatanggalin po natin yung green screen yan. Balik po tayo, itap po natin yung tatlong guhit sa gilid. Tapos po, hanapin po natin sa baba yung remove B G. Piliin po natin. Then, chroma key. Tapos po, i-move lang po natin yung bilog na parang polka dot para po dyan mapunta yung green screen. Tapos po, focus po tayo sa baba. Adjust lang po natin yung intensity at shadow. Ang intensity po ay in-adjust ko lang sa sixty o sa sixty-two. Tapos po yung shadow, in-adjust ko sa one hundred. Then, saka natin piliin po yung check. Then, saka po natin i-check yung bola kung may mga green background pa sa gilid. Tapos po, ibalik po muna natin sa dati niyang size. Then, stay lang po tayo dyan. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin yung freeze. Piliin natin. Ngayon, may bola na po tayong di umiikot. Tapos po, yung nasa unahan, burahin po natin. Then, yung pinreeze po natin, i-drag po natin dyan sa unahan. Dahil medyo malayo po yung ating mukhang tao, medyo isum po muna natin. Yan, yung kita na siya para po maliwanag. Tapos po, focus ulit tayo sa bola. Ilagay lang po natin yan sa may kamay, kunwari dala niya. Kapag goods na po tayo dyan sa bola, medyo isum po muna natin yan. Focus po tayo dun sa ibabaw, yung may number. Lagay natin sa fifteen F. Pag nasa fifteen F na po yan, stay lang po tayo dyan sa unahan yan. Lalagyan po natin ng keyframe o diamond. Itap lang po natin yung diamond. Kapag nagka-diamond na po, abante po tayo kante. Kapag nagputi na po yung diamond, saka natin gagalawin yung bola. Isusunod lang po natin yan dun sa kamay habang nagalaw po siya. Hanggang sa kunwaring bibitawan na niya yung bola sa baba. Pag kunwaring binitawan na niya yung bola, same process lang din po yan. Pero ibababa lang natin yung bola kunwari dun sa baba, dun sa lapag. Tapos po, abante po uli. Pag nagputi po uli, iaangat, iaangat muna natin yung bola konti para kunwaring tumalbog. Tapos po, abante po uli. Kapag nagputi uli ng diamond, ibaba na natin yung bola. Tapos po, i-check natin kung ano magiging resulta. Kapag goods na po tayo dyan, abante po muna tayo. Focus naman po tayo sa pagsipa ng mukhang taong yan. I-timing lang po natin yung paa niya dun sa pagsipa niya, yung pagdikit ng paa dun sa bola. Tapos po, stay lang po tayo dyan. Tapos, piliin natin yung split, tapos burahin natin yung sobra.
Kapag goods na po tayo dyan, kunin natin yung gumagalaw na bola kanina. Itapat lang po muna natin dyan sa baba. Dahil isusukat po natin yung bola dun sa una nating ginawa para po magkasinlaki sila parehas. Kapag goods na po at sinlaki na, ibalik po natin yan dyan, pantay po natin. Tapos po, stay lang tayo dyan sa unahan yan, lagay ulit tayo ng keyframe o diamond. Tapos po, abante po ulit tayo kapag nagputi na yung diamond, saka po uli natin galawin yung bola paitaas, sa taas naman natin dalhin. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo. Maglalagay po ulit tayo ng keyframe dyan o diamond. Stay lang tayo dyan, tapos diamond. Abante uli. Tapos pagdating po dyan, dyan banda, medyo ilayo natin. Tapos po, saka natin palakihin yung bola. Tapos po, ganun uli, basta lalagyan lang natin ng agwat hanggang sa makarating tayo sa dulo. Pagdating po dyan sa dulo, stay lang tayo dyan, burahin natin yung sobra, hindi natin kailangan. Then, focus po tayo sa first layer. Makikita nyo, nauuna yung bola sa tao, natakpan na yung tao. Ilalagay po natin yung tao sa harap para kunwari yung bola ang humahabol sa tao. Itap lang po natin yung first layer. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yung duplicate. I-duplicate po natin yan. Tap natin yung duplicate. Kapag nakapag-duplicate na tayo, ibaba natin yan gamit ang overlay. Then, i-drag po natin yan dun sa harap. Ipantay lang po natin. Then, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay lang po tayo dyan. Hanapin lang po natin dyan sa baba yung remove B G. Tapos, auto-remove. Antayin lang po natin mag-green check yung nasa gilid, yung bilog. Saka po natin piliin yung check. Tapos po, i-play po uli natin. Check natin. Na-remove background na po natin yan. Pero yung tao nasa likod pa rin po ng bola. Stay pa rin po tayo dyan sa babang yan. Tapos po, hanapin po natin sa baba yung layer. Tapos po, piliin natin yung arrow sa kaliwa. Ayun po, nasa harap na po yung mukhang taong yan. I-play po uli natin. Kapag all goods na, ready to export na po natin yan mga lods. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman at pakipollow mo na rin ako. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.